Tama ba na tumanggi sa pagmimisyon?
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Ito ang pagmumunian natin ngayon. Lahat po, basta tinawag ni Kristo, ay pwede sa misyon, pwedeng magmisyon, at dapat nga ay magmisyon. Iyon lang ang tanging kailangan, na si Kristo ang tumawag, si Kristo ang nagbigay ng kapangyarihan, si Kristo ang nagbasbas, at si Kristo ang nagtagubilin. Hindi dahilan para tumanggi sa tawag na ito na wala kang sasakyan, wala kang kagamitan, wala kang pagkain, wala kang pera, o ikaw ay may kapansanan. Ang mahalaga ay mahal mo ang Diyos. Pinapakinggan mo siya, sinusundan mo siya, at tinatanggap mo ng buong puso ang kanyang utos at paggabay. Hindi rin dahilan sa pagtanggi ang wala kang kakilala sa iyong pupuntahan, o wala kang siguradong masisilungan, o baka ikaw ay hindi tanggapin ng lugar na iyong pinagsuguan. Ang mahalaga na makintal sa ating mga isipan ay ito. Sa pagmimisyon, ang Diyos ang ating sandigan, hindi ang ating sariling lakas, sariling talino, talento, pagkakakilanlan, at yaman. Wika nga sa Ebanghelyo, isinugo ang 12. Tinipon ni Jesus ang 12 at binigyan sila ng kapangyarihan at karapatang magpalayas ng mga demonyo at magpagaling ng mga may sakit. Isinugo sila ni Jesus upang mangaral tungkol sa kaharian ng Diyos at upang magpagaling ng mga may sakit. Sila'y pinagbilinan niya. Huwag kayong magbabaon ng anuman sa inyong paglalakbay, kahit tungkod, balutan, tinapay, salapi, o bihisan man. Makituloy kayo sa sino mang tumanggap sa inyo, at manatili kayo sa bahay nito hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. Kung hindi naman kayo tanggapin ng mga tao sa isang bayan, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok sa inyong mga paa bilang babala laban sa kanila.
Kaya't humayo ang mga alagad at pumunta sa mga nayon. Ipinangaral nila ang magandang balita at pinagaling ang mga may sakit sa lahat ng dako. Brothers and sisters, ang misyon na ihayag ang magandang balita ay regalo. Ang pagmimisyon ay grasya. Hindi natin pwedeng ipilit na tayo ang mapili para magmisyon. Ang Diyos ang namimili. Hindi natin pwedeng isugo ang ating mga sarili. Ang Diyos ang nagsusugo. Hindi natin pwedeng piliin kung saan at paano tayo magmimisyon. Ang Diyos ang nagtatalaga at nagtatagubilin. Ang misyon ay hindi sa atin kundi sa Diyos. Tanging Panginoon ang nagpapamisyon. Tanging Siya lang ang nag-iimbita sa pagmimisyon. Tayo ay tumutugon lamang sa Kanyang pagsamo. Dahil dito, hinding-hindi dapat natin siyang pangunahan. Huwag nating i-disqualify kaagad ang ating sarili na makapagmisyon. Kapag Diyos ang pumili, hindi ito mali. Kapag Diyos ang nagsugo, Siya na rin ang gagawa ng kaparaanan para mamunga ang misyon at maiayos ang buhay at pamilya ng kanyang mga misyonaryo. Ang tanging handog na maibibigay natin sa Kanya ay ang ating pag-oo. Opo, Panginoon. Opo. Naaalala ko tuloy ang mga CFC missionaries na nasaksihan ko habang nagmimisyon. Si Attorney Rene Bello, batikang abogado na buong sigla at pagpapakumbabang nagmimisyon noon sa Greater Mekong Area. Nagitla ako na minsan galing kaming Myanmar matapos ang 12 oras na biyahe sa bus papunta sa airport. Kami noon ay pauwi at nakita kong tinuturukan siya ng insulin ni Sister Mimi, ang kanyang asawa at kapwa misyonaryo. Si Kurt Navarra, graduate ng criminology at pwedeng-pwedeng magpulis. Ngunit sa ngayon ay full-time missionary, lay chaplain pa rin, kapiling ang mga maralita sa DM Compound Mission Station ng Diocese ng Caloocan.
Si Rico at Ami Gamugamo na umikot sa Africa bilang misyonaryo ng Couples for Christ. Si Rico ay sheriff ng Sandiganbayan na sa batang edad ay nag-early retirement para tumugon lamang sa tawag na magmisyon. Paano nila tinanggap ang regalo ng pagmimisyon? Paano nila narinig ang tawag? Brothers and sisters, lahat naman ng kasanib sa simbahan ni Kristo ay tinawag na maging misyonaryo. Sabi nga ni Pope Francis sa Evangelii Gaudium, "In virtue of their baptism, all the members of the people of God have become missionary disciples. All the baptized, whatever their position in the church or their level of instruction in the faith, are agents of evangelization. Every Christian is challenged here and now to be actively engaged in evangelization." Pero ano ang nag-uudyok? Ano ang nag-uudyok sa puso na magmisyon? Ang sabi po ni Pope Francis ay ito: "Indeed, anyone who has truly experienced God's saving love does not need much time or lengthy training to go out and proclaim that love. Every Christian is a missionary to the extent that he or she has encountered the love of God in Christ Jesus. We no longer say that we are disciples and missionaries, but rather that we are always missionary disciples." Brothers and sisters, kaakibat sa lahat ng ito ang pananalangin, pag-aaral sa salita ng Diyos, pagsisilbi, pakikipagkaibigan, at pagtanggap ng mga sakramento ng simbahan. Kaagapay natin sa paglalakbay na ito ang isa pang napakagandang regalo ng Diyos, ang Couples for Christ Community. Sa mga ugnayang ito, nakapaghahanda tayo na tanggapin ang grasya ng Panginoong Diyos na maranasan ang ganito. Sa Isaiah 6:7-9, idinampi niya ang baga sa aking mga labi at sinabi, "Ngayong naidampi na ito sa iyong mga labi, pinatawad ka na at nilinis na ang iyong mga kasalanan."
At narinig ko ang tinig ni Yahweh na nagsasabi, "Sino ang aking ipadadala? Sino ang magpapahayag para sa atin?" Sumagot ako, "Narito po ako. Ako ang inyong isugo." Sama-sama po tayong manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal naming Ama, alam ninyo ang makabubuti sa amin. Alam ninyo ang pinakamainam sa aming pamilya. Alam ninyo kung paano kami magiging mas malapit sa inyo. Salamat sa tawag at regalo ng pagmimisyon. Salamat sa mga pagtatalaga sa simbahan ng una, mga apostol, ikalawa, mga propeta, at ikatlo ng mga guro. Naglagay rin po kayo ng mga gumagawa ng mga himala, mga nagpapagaling ng mga may sakit, mga tagatulong, mga tagapangasiwa, at mga nagsasalita sa iba't ibang mga wika. Niregalo po ninyo ang lahat ng ito upang maisulong namin ang nais ninyo sa aming lahat. Bigyan po ninyo kami ng grasya na maging bukas sa tawag na magmisyon. Palagi ninyo po kaming paalalahanan ng inyong paggabay habang nagmimisyon. Huwag sana kaming matakot. Huwag sana kaming mahiya. Huwag sana namin kayong ikahiya. Kasama nawa namin ang aming pamilya sa pagtugon sa tawag mo. Maging kaisa nawa namin sila sa pagpapahayag para sa akin at sa aking sambahayan ang Panginoong Diyos ang aming paglilingkuran. Ang lahat ng ito ay samot dalangin namin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.